So, ayan, magtatanim na kami ng aming binili. May tinanim si Elias dito na. Lagyan mo ng stick para tumayo. Isang tomato dito sa harapan namin. Shout out sa aking tanglad. Oh. Sa harapan ng bahay namin lang to. Aking aloe vera. So, ito yung nabili namin. Marami tong sili, guys. Talong. Ang daming sili. Mga isang ano. Shout out sa aking aloe vera, oh. Anak ng anak. Yaya, no, at lala.
अब छोड़िए पर
Uh,
हैं
Bago yung ano mo? Pang ganyan? Saan makita yan? Ha?
क्या
Yung pang ano? Kanino yan?
Dito.
Ilabas mo yung tanglad ko. Diyan mo ilagay, oh. Dito. Sa lupa ilaba, ilagay mo. Ilabas mo sa balde. Kasi parang hindi nabubuhay dun sa ano. Yayana! Sa harap ng aming bahay. Hi! Hello! We're going sa garden. Kumustahin natin ang ating garden. Habang naglalaro sila ng Holen, mga bata. Jolen or Holen.
Cecilia
May kasama akong maliit na bata.
क्या कर रहा है? कसम नहीं है मुड़िया जा।
Mainit na ang lugar ngayon sa Pakistan. Summer na summer na. Ayan oh. Failure ang pananim ng mga harina. Kinain na ng mga kalabaw. Welcome to our garden. Hoy, halika na! Atyo na! Jasin eh. No! Oh, banig ka. Oh, atyo na. Jaldi. Ja, ja, ja. Kumusta ang aming pananim na sibuyas? O, sa sister-in-law ko yun na sibuyas. Onion. Ang taba ng mga onion. Mm. Ay, may bunga ng aking kamatis na tanim. Ito, onion. Ito yung aking garlic, guys. Oh. One tubig.
Hindi nalagay sila. Tubig.
Ay, ang daming bunga. Tawagan mo si Patan, i-on yung tubig kay diligan natin. Marami tayong harvestin na kamatis. Oh. Ay. Ano to? Hindi bagong tanim patatas? To? Ay, ano to ba?
Saan?
Ito.
Ay, hindi.
Okra?
Hmm.
Ah, okra. Dito kaya ano to? Ayan yung garlic ko. One month to go na lang. Harvest na. Maraming pananim yung aking sister-in-law na garlic kasi malaki silang family. Yun aking aloe vera. Ito siya yung coriander leaves na mamulaklak. Magiging bunga to siya. Tapos maging laya. Ito ang forma niya, oh, bunga niya. Tapos itanim yan siya ulit. Ay! Harvest natin ang kamatis, be.
Okay.
Bakit?
I didn't put water now.
I-harvest natin ang kamatis. Oh, marami. Mamumunga pa to, oh.
Oh.
Ah.
Buti mide mide tu kharch rakhi.
Ah. Ayun, mabuti. Malaki. Makati yung ano na yan. Ito.
Harvestin natin guys.
इत्थे लगाई कंडा शंडा या stick,
Para tumaas.
then go up here.
Ay, ayan oh. Ayan. Itaas mo nga muna. Ayan. Harvestin natin sa kalamunin natin. Oh. Kunin mo nga. Kunin mo isa-isa, lagay mo dito. Yung hinog. Shh! Chup ka. Chup! So, ito yung ating na-harvest, mga sis. Mm. Cherry tomatoes. Lagyan ni Elias ng stick para tumaas. Marami pa yan siyang bunga. Ayan oh. Pula sa kamay mo. Kunin natin. Yes, libre na si Rosana. Oh. Sawsaw sa suka and fight na. Punutin yung grass kasi makati yan eh. Ayan. Yun ang aking garlic. Marami din yan pag ma-harvest na. Ayan guys, yung onion, oh. Lumabas na yung red red.
साफ करना बरोड़ा सारा गंदा, क्या साफ करना है?
Tapos, ayan yung bulaklak niya, oh.
वो बूटा खराब होया मंज चाता Paneer या क्या पन्ना रहा।
Onion, onion is big. Ito ang taba-taba nito kasi, oh. Ayan, oh. Maumbok siya. Ang laki-laki. Tingnan niyo pag na-harvest na to siya. Ang taba nito. Oo, mga sis. Ayan, oh. Ito yung manamis-namis. Yung kinain ko sa video before. Na para siyang apple.
कुधर गया Pathan ओए?
Apple.
या कुधर गया ओए?
Tag-init na, kaya iba na naman ang season. Season ngayon is talong, okra, sili. Yun naman ang season. Pag season ng taglamig, winter is white radish, um, mga green leafy vegetable pag ano, winter season. Ngayon is okra, tapos talong, tapos sili. Mm. Salita ka.
Oh, lagay na tubig si garden. Mama Rosana.
Lagyan natin tubig guys, yung ano oh, mga onion. Ano yung namatay na ano oh?
Hindi ko alam ano yan. Hindi nalagay sila tubig.
Oo, very ano na.
Very dry.
Dry. Orong doon.
Wag na dito.
O, dito na lang oh.
Doon na. Mamaya dito.
Sabihin mo sa kanila, anong pananim natin dito sa garden?
Garden, bengan.
Tagalog, English mo.
Talong. Talong, talong, tsaka
Sabihin mo sa kanila, ano yung bingo na sinasabi mo?
talong, chili, eh, ano pa? Green chili, uh,
Ang tinatanim lang ngayon dito.
tomato,
Ang tanim is sibuyas pa lang at saka ano.
dito sibuyas, tsaka onion, garlic, one soy.
Ayun oh, onion is very big na. Ayusin pa video doon na konti yung makuha ako kay magpicture ako.
Kunin mo na isa.
Magpicture ako ba yung ako kasama sa ano video mo?
Tala. See? Sabi niya, ilagay ako rambi dito para sa klinis. Klinis ito. Na yun, clean kita. Marami tomato meron sa'yo. Pag meron na tubig araw-araw, to malaki. Hindi na ganyan maliit.
Oo, ngayon alam ko na hapon-hapon ko bisbisan yung kamatis para ano, magdala ko ng balde dito. Kamatis lang araw-araw ko bisbisan para maraming bunga yung kamatis. Patayin mo na muna, may tawag ka.
So guys, ayan. Ito dry. Ito merong tubig. Nalagyan na natin sila ng tubig. Mm. Mm, ang kamatis, naligo na rin ng maraming tubig. Onion. Ayan. Yun ang aming tanim na ano. Yan ang binili namin na talong. Sili. Tinanim muna ng isahan mga sis. Pag mabuhay na sila, dumadami na, tatayo na, saka sila kukunin ulit saka itanim isa-isa. Mm, sili, isang ano. Sana mabuhay to. Ito yung aking garlic, kamatis, Bisaya na kamatis na liliit. Ito yung garlic na aking sister-in-law. Madami. Dami nito pag ma-harvest. Yan pa. Ito coriander leaves. Ewan ko ano tong tanim dito. Yan, libre na yung ating merienda. Hugasan natin mga sis, tapos kainin natin.